Good day mga ka-JT sa Kalam. At ayan po, pagkatapos ko pong pamanik ng Soliviento, shoutout sa'yo, kuya, na salute sa'yo na nabiyahe. Shoutout sa'yo, Idol Lodi. Nalimutan ko yung pangalan mo, pero alam mo yon, nagkasabay tayo sa may pumuntang Solviento. Ingat-ingat lagi sa biyahe, lakas ng motor mo. Shoutout sa'yo, kuya. Ingat at wag magmamadali, hinahon lang sa kalsada. Kasabay ko siyang pumanik ng Soliviento. Ayun, doon kami shoutout sa'yo. Tapos, ayan, pagkatapos ko po sa Solviento, dumiretso po ako sa Sitio Karay. Sa Sitio Karay po ay hindi na ako sumubok papanik sa taas kasi nakasagasa ako ng isang maliit na bato. Pagkatapos ko po makasagasa ng maliit na bato, pagdating po dyan sa ibabaw, medyo nag-i-slide ang gulong ko kasi gawa po ng mga dahon. At after ko po doon, siyempre, nagpahinga na lang po ako dyan. Ayan, tanaw po yung, ayan ang Sitio Karay. Hanggang dyan na lang po ako, makikita nyo po dyan na yung mga dahon na nasa gitna ng kalsada. Kaya po, hindi na ako nag-decide pumanik sa taas. Siyempre, ingat-ingat lang po tayo. Ganun na naman po. Ayan po yung sinasabi ko sa inyong dahon. At after ko po dyan pumanik dyan sa Sitio Karay, doon ako dumaan sa may papuntang lago, yung old na daan sa may papuntang lago, at pinanik ko po yung kapiraso na yon. At after ko pong pumanik doon, dumiretso ako sa Arcangel. At ayan po, tambay-tambay lang po ako dyan. At after ko pong tumambay dyan, ayan na po yung sinasabi ko sa inyo, yung mga batang masisipag dyan sa may Sitio Karay, isipin nyo po, papanik pa po yan para kumuha ng tubig. Eh, medyo may kataasan po yan. Nung una, nakatambay sila, nakatawa pa, ngayon nahiya. Sabi ko, ayan, may camera, ayun naman ngayon. Tinanong ko sila, napapanik pa raw sila. Yung pinanikan po nila dyan, ayan po yung sinasabi ko sa inyo, madulas. Kasi ayan o, yung dahon na tuyo na nagkakandalaglag sa gitna. Kaya hindi na po ako sumubok, pumanik pa kasi alanganin na po. At after ko po doon, ayan po yung sinasabi ko sa inyo na papuntang Lago Vista, Mountain Peak, yan yung old na daan. Hindi ho yan doon sa may South Winds. Dito ho yan papasok sa may Andok's at may Purok Uno. At after ko po doon makaahon, dumiretso ho ako sa Arcangel. Diyan po pumasok ako sa Lazaro Compound. At pinanik ko po dyan yung slate na kalsada. At siyempre po, mekos-mekos lang po tayo dyan. Nakita ko si Kuya Loloy, shoutout Kuya Loloy. Tapos dire-diretso lang po tayo dyan. Wala naman po tayong pinaghahandaan, talaga nagpapawis lang po. Pero sobra po init talaga, ang hirap mag long ride. Ako po ay wala pa rin long ride. Siyempre, tambay-tambay lang po lang tayo. Kailangan lang po natin magpapawis mga ka-JT sa Kalam. At ayan po yung Lazaro Compound. Ayan po, marami yung resort dyan. Napakarami ho talaga resort dito sa may Calamba City, lalo na dito sa may Pansol. Dito po sa kinalakihan ko. At siyempre po, kakanan po tayo dyan papuntang Arcangel na medyo nakakatikim na po ng slight slight na ahon. Nagpalit na rin po ako na dyan ng Kailangan natin magtaas ng konti ng cambio para medyo alalay kasi medyo pagod na, nakakatatlo na ako ng pinapanik. Tapos ayan po, makikita nyo po, likod na ho yan ng Lazaro Compound. Ang dami hong tao ngayon dyan, bawat resort po may mga videoke na nagbabakasyon. Kasi holiday ho ngayon, pagkakaalam ko holiday po ngayon. Kaya ayan, ang dami hong tao. At after ko po mapanik yan, tinignan ko po yung ano dyan, yung Mark Angel na pag-aari ni Paring Rocky. Ayan po yun, si Paring Bato ang may-ari ho niyan. Eh, tingin ko po ay napabayaan na yung Mark Angel na rebulto po dyan sa may parting taas niyan. Pero dati po, tambayan po yun nung open pa po. Eh, meron na pong ngayong bakod, hindi na po makakapasok doon. Ewan ko lang ho doon sa kabilang daan sa may papuntang Purok 1, dito sa Pansol, Calamba City, kung tawagin, Purok 1. Meron pong daan doon, alam ko papuntang Mark Angel. Hindi ko lang po alam kung meron pong bakod na din kasi sa tagal na ho ng panahon na hindi na ako nakakapunta. Dati ho nakakapunta ako dyan. Siyempre, may drugstore po dati dyan na nakakabili po ako. Sa ngayon, no, hindi na ako nagda-drugstore. At ayun po, papakit lang ang jtsakalam. Uy, uy, drugstore. Joke lang po. Ayan po, pinuntahan ko po yung Mark Angel. Akala ko po makakatambay ako. Pero yung Mark Angel ho, pagod na. Iba na ho kulay. Dati ho, napakakulay at napakaganda ng Mark Angel dyan. Kaya makikita nyo po dyan, pagbaba ko po dyan, nahanap ko po yung kalsada papasok doon sa Mark Angel na sinasabi ko dyan po sa may Purok 1. Matagal na po panahon niya na nandyan yung Mark Angel. At ayan po, pababa na po ako dyan. Parte lang din po ng Pansol yan. Ayan, nakita ko na po yung Mark Angel. Ayan, may kalsada po napapasok. Ayan po yung Mark Angel. Ayan po, may bakod. Ayan sinasabi ko. Sa kabila po niyan, alam ko meron pong daan at yun. After ko po dyan, syempre, papasok na ako ng Pansol. Sa sobrang dami ho siguro ng tao. Ayan, nagka-traffic. Talagang traffic yan. Kakagogo lang ho ng poso yan. At shoutout po kay Sarsi, kay Arlo. Ayan, nakasabay ko. May bagong motor. Ayan, palantingin sa camera po niyan dyan. Shoutout sa iyo, Jaime Martinez, ang hindi babaero ng Pansol. Ayan po, magkasabay ho kami yan papasok. Nagulat po ako. Ayan, bago daw po motor.